Hi guys! For today's video, ipapakilala ko sa inyo ang pili. Pili na galing sa Bicol. Shout out sa nagbigay sa amin nito, si Ate Amik. Si Amik Albuera. Shout out Ate Amik. Salamat sa and care pala sa ano mo, sa boyfriend mo. Salamat sa bigay na pili. So ngayon, ito yung pili guys. Sa mga hindi kilala yung pili, and sa mga taga Bicol, for sure, alam na alam na ninyo ito, pili. Ito yung sikat na sikat sa Bicol. So, sa mga hindi taga Bicol, hindi nila alam paano kainin ito. <laughs> Naalala ko dati sa trabaho ko, yung mga kasama ko sa trabaho ko, hindi nila kilala to. Hindi nila alam paano kainin yung balat nito. Kasi ang tigas-tigas nito, di ba? Paano to niluluto? Niluluto lang to, saktong init lang. Hindi siya pwedeng pakuluan, hindi rin siyang sobrang malamig ang tubig. Ganito siya guys. Ayan. Oh, di ba? So for the vlog tayo ngayon for today's video. Ito, kinakain to guys. Masarap to pag mainit-init pa. Tapos, ganyan. Yung iba nito, ang ginagawa nila, inuulam nila sa kanin. Sinasawsaw nila tong balat na to, itong laman na to. Sinasawsaw nila sa bagoong. Tapos, iuulam sa kanin. So ako, trip ko nito, papakin lang. Ganito lang siya. Yung kagandahan nito guys is ma-fiber to. Yan, fiber siya. Aha. Yung iba, naalala ko dati, nung nasa Sorsogon ako, pinapabalatan nila to, binabalatan nila to, ganon, pagbalat. Tapos yung pag nabalatan mo na, itong laman nito, nilalagyan nila ng asukal. Parang ginagawa nilang anong, minatamis. Yan, itong ano na to. Lalagyan nila ng asukal o kaya lalagyan nila ng powder na ano, milk, Bear Brand, ganon. Masarap din guys kasi na-try ko din yun. Ito. Pero ako kasi mas gusto ko plain lang siyang kainin. Yan. Masarap din to sa as in talaga sa bagoong. Tapos sa ano, bagoong na may kalamansi, isawsaw mo. Ulam sa kanin, inuulam to talaga guys. Sa ano, sa Catanduanes, inuulam nila to. Sa amin kasi, doon sa Sorsogon, inuulam din pero hindi ako nasanay kasi sa amin, ano, bihira, sa lugar mismo namin, bihira may ganito. Marami to sa ano, sa may sentro mismo. Ayan.
Ang ibang hindi sanay nito, hindi magugustuhan yung lasa. Ang lasa niya ay para siyang malinamnam na medyo may asim, na medyo may tamis na konti. Ganun. Ganyan. Huh? For today's video, imumukbang ko. Kasi, wala nang ibang kakain ito. <laughs> Si Ma, makaon ka pa sa'yo, Ma? Hindi na. Hindi na. Diba? Yung anak ko hindi naman kumakain ito. Kaya, And for the content tayo for today's video. Ayan. Ganyan siya, guys. Masarap siya. Pag normal lang na ano. Tapos ang masarap to guys pag ito yung laman. Ay, ito pala yung laman. Bibiakin pa to. Masyadong challenging ang pagkain ng pili kasi una, pakukuluan mo para matanggal yung ano. Hindi naman pakukuluan pala. Lalanta. Tawag sa lanta. Sorry, mali ako. Lalantahin mo yung pili. Hindi siya pwedeng pakuluan ha. Sa mainit, saktong init lang ng mainit na tubig. Tapos pag sawa ka na dito sa balat niya, pwede mo na tanggalin. Mas mabilis siya tanggalin kaysa tanggalin mo siyang hilaw. Matigas kasi siya pag hilaw. Pag ganito, mabilis lang kasi ganituhin mo lang. Tanggal na yung balat. So, ayan. Ganito siya. Ganito lang kainin to guys sa amin. Mas gusto ko kasi yung natural lang na kain. Sakto. Gutom ako ngayon. Kaya, makakain talaga natin. Meron na ditong mga nabalatan na. So, medyo marami-rami pa yung, ayan, ito. Sa Bicol, kilalang kilala si Pili. Pag sinabing Bicol, ay maraming pili doon. Pili yung unang-unang maiisip. Ito yon. Ganito lang ako kumain nito, guys. Diba? Wala nang iba. Ayoko masyado. Di kasi ako mahilig sa sawsaw-sawsaw. Yung iba, sinasawsaw talaga to pang ulam. Bagoong. Ako kasi di mahilig. Kaya, plain lang tayo.
Makabusog din to guys. Maano din, mabigat din sa tiyan. So, nilanta ko na kasi kahapon to dumating. Minsan kasi pag natatagalan, hindi na masarap yung balat pag nilalanta. Kaya sabi ko, lantahin na namin. Kaya, sayang. Effort pa yung pagdala galing Bicol. Fresh from Bicol. <laughs> Di ba? Ay, bulok to. Bulok tong isa. Ito, kagandahan kasi pag nalanta na, mabilis na lang tanggalin yung balat. Oh. Kukunin mo lang to. Ito, ito. Ito kasi yung pili nuts dito. Matigas din to. Ang ginagawa dito ay patutuyuin para hindi siya madulas pag biak. Yan. Marami pa, oh. Busog na ako. Pili kayo dyan, di ba? And siguro i-upload ko to pag ma-upload ko to pag nasa may internet na ako, <laughs> guys. Ang hirap ng internet. Wala pa akong internet dito kaya ma-upload ko to pag nasa internet. May ganyan, oh. Oh, ganyan. Binabalatan. Tapos, pag binalatan mo yan, huwag mo kainin yung balat na yan na ano, kasi maano yan eh. Eroplano, dumaan. Maano yan, matalas-talas yung mga balat-balat na yan. Ang kinakain lang yan, yung laman. See? Oh. Yan. Pwede mo siyang kainin. Ayan. Diba? Sobrang init ngayon, guys. Oh. Ito naman, patutuyuin at bibiakin. Masarap din yung ano niya. Ganito. Maano lang talaga kumain ito kung gusto mo talagang tiyagaan, babalatan mo siya. Pagkain. Diba? See? Yan. Ganyan lang siya.
Tapos, yung iba, may gusto nito talaga, sinasawsaw nila kung saan gusto nila. Patis or something. Ito, hindi na. Okay na to. Gusto ko ng lasa niya, ano, malinamnam. Medyo masim-masim. Yan. Gusto ko ito kainin pag medyo mainit-init pa, medyo malamig na kasi ito ngayon. Pag malamig-lamig na, maasim-asim na kasi siya. Pero pag yung kalalambot pa lang, mainit-init pa yung tubig, sarap ng lasa. Diba? Yun lang. Thank you for watching. See you in my next vlog. Bye! Teka lang, meron pa. Thank you sa nagbigay nito. Ate Amik, shout out sa'yo. Bye! <laughs> May sabit-sabit na sa aking mga ngipin. Ang linamnam talaga ng pili. Sarap ng lasa. Sa mga hindi pa nakakain ito, maninibago sa lasa. Pero sa mga sanay na talaga, sarap. Bye! Ay? Wait lang. Di kaya lahatin.